Nakabad kami, kakape lang. Ah, dito sila Sir Chief, sila Kuya Jan. Kakape muna. Ayan o.
Tuloy-tuloy pa rin.
Kaya pangaralan ni Sir Chief si Kuya Jan.
Ano? Ilang araw na ba akong hindi nakapasok?
Yan na, yan na yung ano mo, tsinelas mo?
Oo nga, nakalimutan niya yung palitan sa bahay eh.
Hindi, bagay naman yan.
Gagi ka, hindi mo sinabi.
Nakikita mo yung mga sikat na tao.
Hmm.
Kita mo kung di ba naman sila ano, di ba? Mayaman sila pero sapatos nila.
Pumunta kami ng palengke kanina, di mo man sinabi.
Ha? Nakalimutan ko nga rin.
Dilaw at saka orange.
Nakalimutan. Ang dami tsinelas sa bahay.
Magkaiba pa.
Di mo, di mo sinabi.
Ay, ang dami ba?
Sakto sa ka.
Hindi. Hindi, pumunta tayo ng palengke. Hindi, hindi man sinabi sa
Bilan sana natin.
Nakalimutan ko nga.
atin.
Anong kinukuha mo kurso?
Ay, bukas mag, pag ano, mamaya
Piloto po.
Piloto.
pag makukuha pa yan.
Piloto ang gusto niya.
Ikaw?
Bilan natin na ano,
Mabigat-bigat din yun.
Abilan mo, Sir Chief.
Ka-vibes na ni ano.
Hmm.
Ah, sabi ko may tunay ka ng kaibigan ah.
Ah, hindi
Hindi na imaginary ah.
Bilis ah.
na.
<laughs>
Ah, ito, pagka ano.
Sama ka pa rin dito. Mga isang pamilya na namin dito.
Oo.
Dito, yung ano, samahan dito.
Mm.
Yung mga biruan, ano lang yun. Pero, sabi nga eh, pag nag-ano dito ng uh, mahal na kaibigan, totoo, heart to heart.
Totoo.
Kaya baka magulat ka sa mga biruan namin.
Kung ano yung kinakain namin, kakainin mo rin.
Hmm.
Kasi, hindi plas-, hindi uso plastikan dito eh.
Hindi yung hindi yung iba yung kakainin mo.
Opo.
Balat sibuyas, mga walang ganon.
Kaya huwag kang magbabalat sibuyas dito.
Hindi ko man alam po yung blood sibuyas.
Hindi mo alam? Mamaya, babalatan kita.
<laughs>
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 Hindi yung porket.
Alam mo yung balat sibuyas, yung konting ano lang, tampo agad.
Mm.
Ah.
Yun yung balat sibuyas.
Hmm, tatampo agad.
Eh, tingin ko naman sa'yo, balat kalabaw ka eh. Ayun na, tingnan mo yun, oh. Diba? Balat kalabaw yan.
<laughs>
Pero pag yan, nakadikit mo, isasakay ka sa likod niyan. Huh.
Buhat.
Kahit malalim pa ilog, itatawid ka niyan. Yan ang kalabaw namin eh.
Si Kuya pa.
Ah, kaya ka dun tina.
Pero,
Isa lang ang maitatanong ko sa'yo. Papayag ka ba na habang buhay na gano'n na lang ang buhay mo?
oh. Oh, hindi. Papayag si Kuya John, hindi.
Yan.
Huwag ka pumayag.
Kang pumayag.
So, yan nga.
Sabi nga eh, hirap ka na nga sa buhay ng kabataan mo eh. Paninindigan mo na yan dahil
Oo.
Magkaroon ka ng, uh, magkaroon ka na, isipin mo lagi na, ay, may pangarap ako, may pangarap ako na maka, gusto ko maiyahon ng sarili
Hmm.
Meron lang bahay na pwedeng kasya yung
ko sa ganitong kalagayan.
Tama.
sariling kwarto na ito. Kunin ko talaga.
Kaya, uh, advice ko sa'yo, uh, bilang kuya mo,
Lolo.
bilang kaibigan,
kamukha kayo, no?
Wag kuya, lolo.
yan, ah, uh, ano lang talaga, ah, uh, tawag nito, magsikap
Papabata eh.
Tulog, huwag mo na hawakan yung pinto, akong bahala.
ka,
<laughs>
Papasukin ko.
magsikap ka, tapos, uh, ano dyan, uh, sundin mo yung, kumbaga, bigyan mo ng espasyo sa sarili mo para
Baka lumabas eh. <laughs> Ingat ka dyan, sir ah. Kinig ka kay lolo.
Kala ko bigyan mo ng puwang eh.
uh, tuparin mo kung ano yung pinapangarap mo talaga sa buhay.
Hmm.
Kung ano ba yung gusto ko?
Mm-mm.
Ayun.
Yun.
Huwag kang rely lagi sa ano, sa Alam mo na yun.
Eh, lagi ko naman po sinusunod yung gusto ni mama eh.
Ayun nga, um, eh, minsan nga, eh, hindi naman angkop yung pagsunod doon.
Hindi ang
Okay naman sundin yung magulang, eh, pero kung hindi na angkop yung katulad ng huwag ka na mag-aral kasi nga wala ka namang ano diyan, mapapala, kumbaga wala kang baon, di ba?
Baon.
Hindi. Ako galing dyan, sabi ko nga sa'yo.
Mm.
Binata pala ako. O, anong, ano, dahil walang kakayanan magulang ko para mag-aral ako.
Eh, pakilala mo, Sir Chief Boss.
Pero ang iniisip ko, darating kasi ang panahon na ang magulang at ang anak magkakahiwalay. Bakit?
Mm.
Mayroon kang mundong tatahakin na sarili mo.
Opo, tama po yan.
Na, di ba, maghiwalay tayo ng magulang. Pero masama naman na sa paghiwalay mo nyo, eh, yung nangyari sa inyo, yun ang lilingunin mo para hindi ka lumingon sa, sa magulang.
Hindi.
Masama naman yun.
Pangit.
Wala nakararating sa paroroonan, sabi nga nila, na hindi lumilingon sa pinanggalingan. May pangkontra din sila dyan.
Mm.
Ang lingon na lingon sa pinanggalingan, hindi nakakarating sa paroroonan.
Oo.
Di ba?
Hmm.
Totoo po yun.
Pero lagi mo isipin kasi, lagi kang magbabalik ng mabuti doon sa magulang mo. Huwag mong gagamitin na sabihin, dahil sa magulang ko, hindi ko narating.
Mm.
Hindi, ikaw pa rin ang magdadala kasi kung paano mo dalhin ang buhay.
Ikaw, desisyon mo.
Mm.
Para sa akin, di ba? Kung hindi ako nag-isip kung ano magiging buhay ko in the future, nanatili ako sa hirap na kalagayan namin, at yun ang magiging basihan ko para dalhin ko sa buhay ko, na isusumbat kaya ako naging ganito buhay ko kasi hindi ako tinaguyod ng magulang ko. Hindi, may mga kakayanan ng magulang na kung minsan na bilang magulang, ako magulang na kasi ako, gusto ko ibigay sa anak ko yung mabuti.
Maganda ka na boss
Pero siyempre may mga kakayanan tayong kapos na hindi, gustuin mo natin hindi kaya.
Mm.
Hmm.
So habang nag-ano ka, magmamatured ka, ikaw ngayon ang magdudugtong nun na baka sakaling yung hindi mo nagawa ng magulang mo sa pamamagitan ng kabataan mo, diskarte mo, maituloy mo kung ano yung plano na magiging mabuti para sa'yo. Pero dahil nagawa mo yung kabutihan, sabihin na natin nagtagumpay ka, huwag na huwag mo lilimutin, lingon, lingunin mo yung magulang mo.
Opo.
Kahit na sabi mong, hindi na ibigay, ako naman ang nagsumikap eh.
Kahit sabihin mo,
Sabi ganun, hindi mo nga ako nasuportahan.
Nagmayabang?
Oh, huwag, kasi lagi mong iisipin na ang buhay sa mundo, cycle of life lang, umiikot lang.
<laughs>
Anong ginawa ng magulang sa anak, ay sa, oh yan ganun, umiikot.
Mm.
Anong ginawa ng anak sa magulang, paikot-ikot, kasi magiging magulang ka lang. Kaya kung isipin mo yung buhay, paikot-ikot lang.
Opo.
Mm.
Gusto mo ngayon lumawak yon, babaguhin mo yung ano mo eh, yung view mo, yung view mo, yung view sa buhay.
Distansya? Ay, hindi.
point of view.
Pero isa rin, Sir Chief, na minsan, sabi ko nga, hindi porket magulang sinabi ng magulang minsan eh, totoo na, na kailangan mo nang sundin.
Mm. Hindi. Oo. Bilang tao, nag-, may pagkakamali din, hindi naman lahat perpekto eh.
Kasi, ano Sir Chief eh, yung mama niya minsan, imbis na i-advise siya na mag-aral, wag, wag na, kasi,
Oo. Gayong, maraming nagsasabing, oh, tsaka na lang. Minsan may magulang na sinasabing, hindi naman nila lahat, pero may mga ganun kasing attitude na sasabihin, hanggang tsaka na lang, huwag ka na mag-aral, wala naman tayo mararating, ganito na nga buhay natin.
oo, wag ka, oo, wag ka na mag-aral. Oo.
Wala kang matututunan.
Ikaw naman bilang ano, hindi ka papayag na ang henerasyon nyo dahil sa ang pananaw niya sa buhay, ganun, kami nga nabuhay, ganito lang. Hindi, babaguhin mo para na sa ganun yung lahi ninyo, yung henerasyon ninyo, mabago naman sa pamamagitan mo.
Mm.
Babaguhin mo yung pananaw mo sa buhay.
Wag kang steady lang dun. Oo, wag.
Oo, hindi kesyo ganun sila. Eh, ba't kami nabuhay kami ganito lang, o, di ba? Eh, ang laging nag-registered sa utak ng magulang, Nung nagkapamilya, ganun, eh bakit kami, yun na ba na, eh, wala tayong ano eh, wala tayong kakayanan, di tayo.
Mm.
Ngayon, ang pagpupursige, ang pag-unlad ng buhay, eh wala doon sa kung anong pinanggalingan mo, kundi kung sino ang nagdadala ng buhay.
Tama.
Kita mo sa magkakapatid, mag-iiba-ibang direksyon.
Payong Sir Chief talaga.
Kasi nga kahit may isang pamilya tayo, hindi tayo para-parehas ng pananaw sa buhay.
Hmm, sabi ko sa'yo eh.
Meron ng pananaw para sa kanya ay tama, para sa iyo ay mali. So kanya-kanya tayo.
Hmm.
Mm.
Kahit sa magkakapatid, ganun yun.
Hindi tayo magkakapareha.
Tama.
So huwag mong pabayaan na isang lugmok kayo, nagsimula hanggang doon sa huling la, salin lahi ninyo, nasa lugmok. Kasi yung pananaw ninyo, na hanggang dito lang tayo. Hindi. Kasi nga nilalagyan ninyo ng wall na mayroon pa pala doon dapat na pag tinanggal mo yung wall na yon, o yung bakod na yon, o yung pader na yon, na may maganda pa palang view doon, na kung nagsumikap lang kayo, kaya naman.
Ah.
Hindi dahil doon sa kahirapan, nasa diskarte.
Hmm, tama.
Ah.
Di ba?
Diskarte mo yun. Tsaka ikaw, hindi ka na tumatanda, hindi ka tumatanda, hindi ka pa bata, patanda ka, patanda.
Oo, patanda ka. So, bawat ma dinadaanan nyo na panahon ng ages ninyo ganyan, tumutuklas kayo ng kaalaman.
May struggles.
Kasi yung kaalaman na yun, yun ang magagamit ninyo, stepping stone, para ma-reach ninyo yung plano ninyo. Huwag ang magpapabigat sa pagdala mo ng buhay mo, eh yung kung ano yung sinasabi ng magulang mo na hanggang diyan ka na lang.
Hmm, wag na, wag, imbis na
Diba? Huwag.
Tama ba?
i-encourage ka mag-aral, ayaw eh.
Parang binibigyan ka ng pabigat na pupunta ka doon, lambitinan ka, gano'n, di ba? Huwag. Kung minsan kailangan natin putulin yon.
Ah.
Para na sa gano'n makaalagwa ka.
Hindi lahat ng ano, Sir Chief, na pagsuway sa magulang ay masama.
Hindi. May mga, may, sabi nga, di ba, may mga kasinungalingan na alam natin na bakit natin gagawin yung isang kasinungalingan para sa ikabubuti, na kung tawagin natin na uh, white lies.
Eh, sinisuway mo na kasi. Mm. White lies, oo.
Ah, white life.
Di ba?
Naintindihan mo ba yung ibig sabihin, Sir Chief?
Ano niyo po? Ay, naiintindihan.
Oo, di ba?
Ah, yung, yung sa akin naman dyan, ah, bilang kuya
<clears throat> Ayan.
Yung,
at bilang nakapa, nakaranas na ah, maging isang stowaway o yung layas.
Mm, wag mong, no.
Layas ako.
Bata.
Ano, layas ako. Hindi ako luma, hindi ako nakapagtapos, hindi ako nakapagpirmi
hindi nagpirmi sa bahay.
Ah, hanggang, hanggang ngayon eh, layas ka naman eh.
sa amin. Layas ako talaga.
Oo.
Sigurado ka.
<laughs>
Pero, oo, sinasabihan ako, sinasabihan ako dati ng ibang tao.
Nasanay.
Ay, walang marating sa buhay yan. Hindi makapagtapos ng pag-aaral yan. Hanggang dyan lang yan, tambay na lang yan.
Mm.
Alam mo anong ginawa ko?
Opo.
Ginawa kong, ano, ginawa ko silang motivation o dahilan para, sabi ko, para magpursige o magsumikap, para ma, ma, makakapagtapos ako ng pag-aaral.
Motivation. Mag-porsige. Mm.
Hindi ako sumandal, hindi ako sumandal. Pinagmamayabang ko yan. Hindi ako sumandal sa magulang ko, hindi ako sumandal sa mga kamag-anak ko.
Magulang.
Ultimo, parang ganito yung nangyari sa akin para sa'yo. May kumupkop sa akin na kaibigan.
Ayun. Yun.
Kay, ayun, dahil sa kaibigan ko,
Next time mo.
doon, sabi ko, Uy, may tao pala na gustong tumulong sa akin. Bakit hindi ako magsumikap?
Oo.
Oo, yun.
Ayun, pinatunayan ko. Pinatunayan ko sa mga tumatao, sa, sa, oh, pinatunayan ko sa mga taong tinatawa-tawanan yung kakayahan ko.
Nakaya mo? Nakaya niya po?
Pinat, pinatunayan ko sa kanila na may mararating ang tao na pinagtatawanan ninyo.
Mm.
So ngayon, kita mo, hindi ako, hindi ako, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling upuan, tingnan mo naman ngayon na yung kalagayan ko.
Yung kalagayan.
Nakamit ko yung dati pangarap ko lang.
Pangarap lang.
Oo. Dati pinakapangarap ko magkaroon lang ako ng bisikleta, sobrang tuwa ko na.
Mm.
Pero ang anong binigay sa akin?
Ngayon, malaki pang bisikleta, no? Apat ang gulong.
Sobra pa, apat pa ang gulong.
Mm.
Hindi lang isa, kundi sinobrahan pa.
Tsaka, no, huwag siya magbabago ng ano, pananaw.
Kaya, mm,
Lagi mong gaya sa amin, no? Kami mga, sabi ko, mas mahirap pa nga sa iyo, eh, kumbaga sa kuwan, eh.
ma ano ka, wag mong wag mong isipin na, uy, mas matalino ako sa isa na yan.
Nga po.
Kaya, uh, ba, hayaan mo na, siya, sila nga hindi nag-aral, mas matalino ako sa kanila. Ako pa kaya mas matalino. Wag, wag ganun. Ang isipin mo na, eh, balang araw magkaroon ako ng pamilya. Eh, ayaw, ayaw magkaroon ako ng sarili kong pamilya.
Yung pamilya lagi isipin mo.
Mas gugustuhin ko ba na, gugustuhin ko ba na kung ano yung hirap na dinadaanan ko, yung pagdadaanan nila.
Anong buhay meron, na ganyan ang buhay pa rin. Yun pa rin ang pagdadaanan nila. Baguhin mo na.
Iba na ba yung direction?
Ba ganun? Oo, baguhin mo ang direksyon.
Tama. Uh, uh.
Tsaka ano, iwasan mo ano ha, magdidikit sa mapapasubo ka sa mga pagbibisyo.
At ito,
Ay.
mm, iwasan mo barkada.
Hmm, wag na wag kang pong ano doon.
Malayo, malayo, layo ako doon.
Wala, wala. Oh, tama yan.
Although, although nandyan na rin tayo, ano, hindi natin kung minsan maiwasan ang pagbabarkada, pero limitasyon.
Pero pili, limitasyon. Pag alam mo ikasasama ka, wag.
Ano ba yung limitasyon?
Yung kumbaga, ano lang, hangganan.
May limit lang, may hangganan.
Yung hangganan.
Alam mo yung masama't mabuti.
Oo.
Pag alam mo mapapasama ka, lagyan mo ng limitasyon.
Pag alam mo mapapasama ka, huwag mo ituloy
Huwag ka tutuloy doon.
Oo.
na. Eh, uh, ito, tanong ko sa'yo, gusto mo ba na mangyari sa'yo na makulong ka?
Ano doon yung yung kay Kuya Giba, hilamos ka doon. Ako parehas tayo.
Na hindi mo naman gusto yung bagay na yon pero ginawa mo.
Hmm, di na.
Yun.
Oh, yun yung anuhin mo ha.
Yan yung isipin mo. Kasi yung pag yung time na yon na, na, na nangyari sa akin yon, doon ako nagising. Nagising ako sa katotohanan na ay, mali palang ginawa ko na gano'n.
Oo. Ano ba?
So, bilang nakaranas na ako ng gano'n, ah, uh, isinishare ko sa iyo para wag mo nang tularan.
Hanggat maaari, wag mo nang gawin. Wag mo nang tangkain.
Kasi mahirap.
Eh, ano ha, wag mong kalimutan yung mga payo sa'yo kuya dyan ha.
Mm.
Ano?
Ng aso.
Oo nga po, kuya.
Ito manok niya.
Tama na.
Kasi, uh, ano kasi dyan, uh, kasi sa akin,
Okay na po yan.
Sayang eh.
uh, nanghihinayang ako sa, sa pagkakataon
Maraming
Oo.
para sa iyo.
naliligaw ng landas dahil
Ah.
Mm.
sa ganyan eh, yung nakalimot sa sarili.
Gusto namin kasi na,
Nakasubaybay kasi siya sa'yo, nakikita ka niya.
gusto kasi namin na Uh, magkaroon ng direksyon yung buhay mo.
No?
Bata ka pa. Oo.
Kung gusto mo naman ng ano, simpleng ano lang, simpleng pamuhay na makakatulong sa'yo sa pagtuklas mo ng gaya mo.
Ayan.
Ako ang pangarap ko mataas din, doktor at saka piloto din. Lahat yun nakamtan ko. Naging doktor nga lang ako, hindi sa tao, sa sasakyan.
Sa sakyan.
Sakyan.
Naging piloto ako kasi hawak ko manibela, ako nagdadrive.
Hmm.
Natupad pa rin. Sa simple lang. Pero kahit na simple lang yung mga ano namin, isang taong magagrasa lang.
Malaki yung impact niya.
Pero yung buhay namin noon na makikita mo yung kapatid mo tumitirik ang mata, walang makain, kakatok ka ng kapitbahay, manghihingi ng kanin lamig. Hindi ko, ano yun, yun ang tinandaan ko. Itinatak ko sa isip ko na lahat ng hirap na to hindi dadanasin ng pamilya ko. Kahit anong mangyari. Wag lang ako gagawa ng masama. Tutuklas ako ng kaalaman. Yun ang una ko pinasok. Kaya nung binata ako na namamasada pa lang tricycle, mga, mga kaklase ko, nagpagtapos ko ng high school, ano sabi sa akin? Ihatid ko sila sa sakayan ng jeep.
Opo.
Ako galing sa pila ng tricycle. Ano sasabihin sa'yo? Masakit sa kalooban ko, pero ginawa ko stepping stone yun. Yun ang nagpatibay sa akin.
Mm.
Sayang ka, Chard, sabing ganun. Wala kang mararating. Di ba ang sakit kaklase mo, sasabihan kang ganun?
Hmm, no.
Oh, ah,
Oo, imbes na motivate ka.
Hindi ka ba sumuko?
pero hindi ako sumuko. Ginawa kong, sabi ko nga eh, yun ang nagpatibay sa akin.
Stepping stone.
Yun ang naging motivation ko. Na yun ang pinanindigan ko na hindi ako papayag na ginaganon lang. Hindi habang panahon ganito ako, sabi kong ganon. Bakit sila narating na nila? Pagsisikap lang. Plus siyempre, magtiwala ka sa Diyos. Basta yung tama yung ginagawa mo. Hindi ka nang lalamang ng kapwa mo. Wala kang naagrabyado. Yung direction mo laging diretso. Lahat kasi maraming kaway ang mundo eh.
Marami.
Na ganito, o maglibang ka lang, ba't ka kailangan magpagod, nandito, bisyo dito, bisyo doon, di ba? Yun ang wag na, kaya kahit anong kaway dyan, pati yung, oh, mabilis ang pera dito, ganito lang gagawin mo, kaya lang masama. Hindi ko, kinalimutan ko yun. Laging iniisip ko, di baling mamulot ako ng basura. Sabi ko nga sa'yo, Laguna, nilalakad ko lang yan. Dala-dala ko sako. Pero legal yun. Kasi magtitin, mamumulot ka ng mga plastic, bakal, tapos bebenta mo sa junk shop. Oh, pagkatapos bibigay mo sa magulang mo lahat ng kinita mo, di ba? Kumbaga sa ko, nakakatulong ka, hindi ka nagiging pabigat. Pero yung goal mo nandun pa rin.
Huwag kang mag-stay dun ha.
Hindi, hindi.
Oo.
Kaysa kumikita ka na. Ang lagi ko inisip, hindi lang sa ganitong paraan ko bubuhay ang pamilya ko.
Hmm.
Hanggang sa yun, sumikap ako, nakabili ako ng isang maliit na lupa, natayo ako ng maliit na kubo. Pero sabi ko, binata pa ako, hindi pwedeng ganito lang. So yung na- nakuha ko na yun, nakakapirasong, kumbaga sa ko, malaking ari-arian na sa akin yun. Kasi naranasan namin na palayasin ng hating gabi.
Mm. Kumbaga achievements na.
Matira sa ilalim ng tulay ng Balintawak.
Grabe.
Balintawak?
Oo, sus. Sabi ko nga sa'yo, magtawag ng pasahero sa jeep. Kung saan yung jeep may nakaparada, doon ka lang matutulog. Pero hindi ko talaga tinigilan yun. Tapos yun, hanggang sa tinuloy-tuloy ko, nagpaalam na ako sa magulang ko na, Nay, sabi ko, bata pa ako eh. Sabi ko, mag-aaral pa rin ako. Benta ko muna yung bahay ko.
Yung lupa ko. O, pagkabenta ko, lahat ng kailangan ng pang tuition fee, ibinuhos ko yung natira, pinamuhunan namin sa paggagawa ng tsinelas. Tapos, hindi, hindi ako yung nagbibilang ng oras ng pagod. Alam mo anong ginagawa ko?
Opo.
Habang nag-aaral ako, pag uwi ng hapon, pag sinabi ng professor ko, o ganito, sabi niya, ako presidente sa gantong subdivision, may pinapatabas na damo doon, no? Sayang din yun. Pinapatulan ko yun. Wala akong tinatawag na, ay, eto, nakakabawas ng gandang lalaki to.
Wala kang pinipiling trabaho.
Kung makita nila, nagtatabas ka ng damo, nag-aaral kang ganito. Di ba? Yung parang ganon, hindi. Tapos, oh, kailangan namin ng tagalihan ng ano, kasi gumagawa sila ng furniture na ano, yung mga nara, ng mga hamba ng pinto. Nagliliha ako pag linggo. Ako ang nag-aaral na hindi humingi ng pamasahe. Pag umuwi ako ng bahay galing sa school, nag-iintrego pa ako sa magulang ko. Bakit? Ang mga kaklase ko ayaw magbukas ng makina kasi mga seaman sila. Kumukuha ng special course.
Seaman.
O Chard, bukas mo kami ng makina. Abutan ka fifty pesos. Ang laking bagay nun. Sagot na yung pamasahe mo back and forth. Meron pang sobra. Eh ilan ang kaklase ko seaman na magpapabukas ng makina? May tatlo lang, may one fifty na ako.
Ano pong makina?
Makina ng sasakyan.
Yan.
Ah.
Oh, yun. Oh, yun ang ginawa ko, stepping stone. Hanggang sa nakapagtapos ako, oh, sabi nila, oh, sa ganito, mag-O J T ka sa ganitong kumpanya, ganda, ganito. Hindi pa rin, hindi ako nakontento doon sa ganda ng uniforme agad. At saka yung magandang pwesto. Ang inisip ko, yung marami talaga akong matututunan. Kaya nag-O J T ako ng dalawang taon sa tito ko. Lahat, mag-umpisa sa motor hanggang sa... Hindi ko tinigilan, eto, hanggang... Kasi inisip ko, lahat ng bagay na matututunan ko ng time na yun, magagamit ko in the future. Kaya lahat na lamang ko, hindi yung sabi nila, mekaniko ka lang ng gasolina, hindi mo alam yung diesel, hanggang doon lang.
Hanggang diyan ka na lang.
Mekaniko ka ng motor, hindi mo alam ang kotse. Ang katwiran ko, basta makina, kahit anong gumugulong yan na may makina kinakailangan, alamin ko. Para lang sa ganun tinatawag natin full-fledged na mekaniko.
Yun.
Ganon din yung mag...
Tandaan mo lahat kuya John ha. Pag wala kang natandaan dyan kahit isa, nako.
Ewan ko na lang.
At saka ganito dyan ano, uh, sa nakikita ko kasi sa'yo, yung may hinahanap kayo na kamag-anak ninyo.
Kaya sarap. Kita ko na, simpleng buhay lang.
Huwag mong walain yon. Oo, nandun tayo, hinahanap niyo pala ang kamag-anak mo.
May hinahanap ba siya?
Ngayon, may hinahanap sila.
Hmm.
Ay, yung kapatid niya.
Ang kapatid mo, kamag-anak niyo, huwag, huwag mo munang ubusin ang panahon mo na sa paghahanap doon.
Ah, darating din yung time makikita niyo yun. Pero huwag muna ubusin yung panahon mo ron. Dalawa.
Kasi, hindi mo yun makikita kapag hindi mo pa naabot yung pangarap mo.
Google mo. Nagsusumikap ka.
Tama.
Hindi mo pa yan, hindi mo yan makikita.
Huwag niyo ubusin yun. Yung nawawala kayo ng direksyon. Eh. Punta dito, punta doon.
Mawawala ang direksyon mo,
Yun nga eh.
Nauubos yung panahon nyo.
mawawala mawa, mawawala yung focus mo sa ano.
Pagkatapos, nagkakawendang-wendang ang buhay ninyo. Ngayon, ikaw naman, in, sabi nga nila hindi tayo pabata, tumatanda tayo. Yung mga panahon natin na sinasayang natin, at the end, malalaman natin sayang maraming nawala. Kaya habang bata ka, sabi na natin, total may social media naman ngayon.
Hmm.
Hmm.
Gamitin mo social media sa paghahanap. Habang naghahanap ka ng nawawala mo kapatid, sa tulong din ng magulang mo, tsaka sa gaya namin ng mga kaibigan mo, na ma- maaaring makatulong din sa mga pangilala, tumutuklas ka naman ng kaalaman mo. Para sa ganun hindi ka na pag-iiwanan. Sa edad mo na ganyan, sabi ko nga, eighteen ka na.
Marami ka pang ano talaga.
Oh, mataas ang ambisyon mo. Oh, paano mo naman matutustusan yon?
Piloto eh.
Kinakinakailangan, habang ganyan edad mo, ako, naniniwala ka ba na habang nag-aaral, di ba, sumusuporta pa sa mga kapatid kasi walo nga kami, wala naman sumusuporta sa amin dahil sabi ko nga kahit na huwag na natin babanggitin yung mga bagay-bagay na makakasakit ng damdamin ng iba.
No, maiyak na naman ako eh. Huwag nga ganun.
Hmm. Pero sabi nga, lagi mo itindig ang sarili mo. Basta huwag ka lang gagawa ng masama, ang Diyos nakasuporta sa'yo. Kung tama yung plano mo sa buhay, itutuwid at itutuwid ka at ipapakita sa'yo kung ano yung nararapat sa'yo.
Number one.
Ngayon, kung hindi mo man, lagyan na natin ng point na dalawa kasi yan, magiging sanga-sanga kung para saan ka talaga eh. Maaring ang ambisyon mo ganon, pero yung kakayanan mo hindi. Lagi kang tutuklas ng kaalaman, huwag ka titigil para kahit na sabi mong hindi ka umabot doon, kinapos ka, dahil may nalaman ka pang ibang mga ka- kaalaman para mag-survive sa buhay, magagamit mo yun para doon. Gaya ko, di ba, sabi ko, ang pangarap ko yung maging doktor, maging piloto. Pero lahat ng napagdaanan ko, tinuklas ko.
No.
Nag-construction ako, tinandaan ko. Kaya kaya kong gumawa ng pamamahay sa pamilya ko na hindi ako gagamit ng tao kung sakaling wala akong pambayad.
Ako.
So, nagamit ko yun. O, ngayon, di ako nakarating sa pagiging doktor dahil talaga naman perang, ang sa larangan
Oo.
Financial po.
ng buhay natin yan, pera puhunan. Kung wala ka, dahil tumuklas ka ng kaalaman, gagawa ka ng pera dun sa kaalaman na natuklasan mo, yung pinag-aralan mo.
Na
Kaya, wag, yung kunyari, ganito, o, napasama ka sa amin. O, kung ano nag- nalalaman namin, nakikita mo naman na kumikita rin pala kami ng pera, tuklasin mo rin yun.
Ah, kung paano.
Para sa ganun, nagiging ano mo rin yun, kasangkapan mo. Nagiging makakatulong sa'yo paano kumita ng pera para tustusan yung pangangailangan mo dun sa goal mo.
Mm.
Hindi kasi pwedeng doon ka kagad eh. Wala kasi mag susuporta sa'yo ng financial. So, wala, wala.
wala pa mag-upersa.
So, anong gagawin mo? Sa pamamagitan ng sarili mo, tutuklas ka rin ng panibagong kaalaman para doon ka kumita. Magamit mo naman doon sa pangarap mo. Ngayon, kung hindi ka man umabot doon dahil pala doon sa natuklasan mo, na mas, kasi may mga bagay na akala natin doon tayo mapapabuti. Pero sabi nga nila, Diyos ang nakakaalam kung ano yung para sa atin. So kung ano yung para sa atin, pagyayamanin lang natin yun. No? Kasi lagi niyong tatandaan, nasa, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa.
Yun.
Ang mali kasi ng iba, pag humingi sa Diyos, hihilata. Hindi ka magtatagumpay doon.
Mm.
Sabi niya, ay hindi, sabi niya, ganun, ganun. Bahala na Diyos sa akin.
Pahiga-higa lang.
Hindi. Bahala ang Diyos sa atin, pero dapat gumawa tayo.
Huwag ganun.
Para nang sa ganun, kung ano yung plano natin, may pagkakaloob ng Diyos, din nakikita yung pag- pagsisikap natin.
Eto na mga buddy, ang ano, hinahabol-habol kanina Sir Chief.
Ha? Kalderets.
Sarap. Ito, masarap to.
Uh.
Ayun, papaitan Sir Chief.
Ayun,
Ayan.
Kita,
papaitan.
Ayan.
yan. Hataw na, hataw na.
Atan, yun.
Yun, oh.
Ilaw.
Yan mo muna.
Bilya.
Very good, very good.
Yan, ganito lang muna ako. Kain muna kayo dyan.
No, wag.
<laughs>
Hintay. May kayo tara.
Ay, kuya Jan, kain na kuya Jan.
Opo.
Yan.
Sarap talaga ang kaldereta basta may cheese.
Ayan, si Kuya John na naiwan. Ano Kuya John? <laughs> Kain Kuya John. Iiwanan ka na namin. <laughs> Eh, kumain ka lang ng kumain. Mga buddy, dami pang ulam na tiro. Kain ka lang dyan.
Ano po?
Hmm.
Pinapalita ay.
Hmm, uri, bigo na lang muna ito. Bigo lang. So, yun mga buddy. At larga na kami. Dagat naman kami. Binigyan ako ng papaitan ni Uncle. At para may ano tayo dun.
Kaya dito muna kami tayo ha.
Higop-higupin. Ante! Kita kita. Ya?
Thank you ha.
Ni?
Dito muna kami. <laughs>
Ice cream mga buddy. Binigyan pa ako pulutan. Tsaka binigyan ako ng ante na ano, ng pain namin, kilawin. Alright.
Pa pain ng maming mingwit.
Diyan. Pawak ako sa taas ha.
Dito tayo.
Ah, sige. Ay, larga kami.
Dito na yan. Dito sa taas.
Sa taas. Dito tayo sa dagat mga buddy. Medyo madilim lang pero dagat pa rin to. Kasi mamaya mga buddy ay uwi na rin kami. So yun, let's go.